Inalagaan ko siya na parang asawa ko talaga. Dear Madam Native Filipina, please pakitago na lang ang aking pangalan. Tulad ng iba ay meron din akong naging karanasan sa AFAM. By the way, byuda na po ako at the age of 38 pa lang. Ngayon ako po ay 41 years old na. May tatlo po akong mga anak. Dalawang lalaki at isang babae. Gusto ko lang ibahagi ang nakaraan ko sa AFAM ko. May nakilala ako noon sa FB, madam. Isa po siyang Black American. At nagtagal ang relasyon namin ng 1 year and 6 months. Kaso lang, madam, umayaw na ako sa kanya kasi tumatawag lang siya sa akin sa tuwing nasa work siya. Pero kapag nasa bahay siya, eh never siyang tumawag sa akin. Okay naman sana siya, kaso kuripot lang. Kaya nagpunta ako ulit sa Kiss Mia na dating app. May nakilala ulit akong isang Black American. And that was January 17, 2024. Tapos nag-uusap na kami palagi. Siya po pala ay isang Navy. Binigay niya sa akin ang passport niya at valid ID para patunayan sa akin na totoo siya. Fast forward, madam, January 23, 2024. Nagpadala siya ng pera sa akin pang birthday ko daw. 11,000. 3 days pa lang kaming magkarelasyon nun ha. Tapos, tinanong niya ako kung gusto ko ba daw na pumunta siya dito sa darating na February 10, 2024. At good for 10 days daw siyang mag stay. Sagot ko naman, eh pwedeng pwede kasi free naman ako. So ayun, magkausap na nga kami araw at gabi. Then February 3, flight niya papuntang Japan. Mag-i-stay siya doon for 6 days. Ang sabi niya sa akin, pagdating niya sa Japan, eh magsisend daw siya ulit ng money para pang pocket money namin ng mga anak ko papuntang syudad kapag nandoon na siya. Fast forward, madam, eh sinundo na namin siya sa airport. And then dumiretso na kami sa hotel. So nagstay kami ng 2 araw sa hotel, madam. May kwarto din ang mga anak ko. And after 2 days sa hotel, bumiyahe na kami papunta sa lugar ko sa probinsya. At doon kami natulog sa bahay ko. 2 days and 2 nights din yon. Next naman ay nagpunta kami sa isang island kung saan ako nanggaling talaga. Isang araw at isang gabi lang din kami doon. And then bumalik na kami ulit sa bayan. Madam, inalagaan ko siya talaga na parang asawa ko. Nilulutuan, pinapaliguan, at ang mga damit niya ay nilalabhan. Lahat-lahat, madam, ginawa ko na. Ang bait niya rin. Pinag-shopping niya ang mga anak ko. Tapos, nung nagkasakit siya ay pinupunasan ko siya. As in, asawa ko talaga ang pagki-care ko sa kanya dahil sumuko na ang lahat sa kanya. So fast forward, madam, bago kami bumalik sa syudad ay dinala ko muna siya sa sementeryo para makilala niya ang asawa ko. So ang mga anak ko pala, madam, ay nasa bahay lang naiwan. Kami lang pong dalawa ang bumiyahe. And then February 19, nagpunta kami sa Manila kasi flight na niya pabalik ng Amerika. Madam, sa loob ng 10 days, gumasto siya sa amin ng 170K. So bago siya umalis, madam, may sinabi siya sa akin. Kahit ano pang mangyari, ibabalik daw siya sa amin ng mga anak ko. Fast forward, February 21 to 22.
Nag-uusap pa kami noon. And then, noong February 23 na hanggang ngayon, wala na talaga. By the way, madam, ibinigay niya rin pala ang email address niya sa akin. Pero ang WhatsApp niya ay hindi ko makontak ngayon. Nag-email na din ako sa kanya pero wala ding reply. 6 months na po, madam, ang nakalipas nung huli kaming nagkausap. Ang tanong ko, madam, may follower ka rin ba na kagaya ng sitwasyon ko? Madam, isa palang Navy si Afam. Ang sabi niya kasi sa akin, madam, ay hindi niya alam kung saan sila mapapadpad sa mission nila ngayon. Mahirap po ang sitwasyon ko ngayon, madam. Maghihintay po ba ako or hindi na? Iniisip ko kasi, madam, na baka nawalan lang siya ng komunikasyon dahil nasa mission siya ngayon. Hello mga madam daming tagapakinig, baka naman may nakarelate sa inyo dyan. Ano po bang opinion nyo? Binalikan ba kayo ng AFAM nyo? Kasi gustong makabasa ni sender ng mga naging karanasan nyo. Pakishare naman po mga madam. Well, okay, letter sender, thank you for sharing your story ha. Alam kong pinanghahawakan mo pa din ang pangako ng AFAM na kahit anong mangyari, ibabalik siya. E paano naman, madam, kung may mangyaring masama sa kanya nung nasa mission siya? Parang nakakatakot, madam, no? Yung pangako niya medyo kinilabutan ako. <laughs> Kasi paano yun kung sakali lang talaga na may nangyari sa kanya? So sinong babalik? Kaluluwa niya? Well, anyway, letter sender, ang desisyon ay nakadepende sa iyo kung hanggang kailan mo kayang maghintay. Sabi mo nga na nakapag-usap pa kayo 6 months ago. Eh wala man lang ba siyang nasabi sa'yo noon na gaano ba katagal yung mission niya ngayon? Anyway, sender, you can wait as long as willing ka pa. But I suggest kung nag-a-AFAM goals ka pa din, edi while waiting, maghanap-hanap ka muna. Malay mo naman, may mahanap ka pang iba. Kasi magiging unfair para sa'yo kung maghintay ka sa walang kasiguraduhan. Kasi hindi naman natin masasabi talaga kung babalik pa siya. Sender, pangako lang ang pinanghahawakan mo, salita lang yun. At any time, pwedeng kalimutan. Siguro, maniniwala pa akong malaking posibilidad na babalikan kayo kung at least pinakasalan ka man lang. Pero wala, sender eh. Wala ka talagang kapit at assurance na ikaw ay talagang babalikan. Ang dami na kayang kagaya mong pinangakuan, pero ang ending, hindi lahat nabalikan. Sender, I'd like to share you something reality. People may come and go. Naiintindihan mo naman siguro kung anong ibig kong sabihin. Yung AFAM mo, may posibilidad din na dumating lang at umalis din kaagad sa buhay mo. Anyway, may napansin lang din ako sa kwento mo ha. Ano palang ginagawa niya sa Japan? Wala ka kasing sinabi kung bakit nagstay siya doon ng 6 days. Kaya naman, napaisip ako kung may kinatagpo ba siyang iba doon. Alam mo, sender, hindi natin pwedeng panghawakan or gawing basihan ang loyalty ng isang tao base sa laki ng ginastos niya at ang ginawa mong serbisyo sa kanya habang kayo'y magkasama. Remember, sender, nothing can keep a man. Kahit ginawa mo ng lahat ng serbisyo at pinakita lahat ng kabutihan, eh hindi pa din yon sapat na dahilan para maging kampante kang siya ay magiging sayo lamang. Kasi nga kahit ano pang gawin mo, kung aayaw at magloloko ang isang tao, eh pwedeng-pwedeng mang-iwan yan anytime. Yan po ang katotohanan. Kaya kung ako sa'yo, i-focus mo ang buhay mo ngayon. Kung ano man ang buhay mo noong wala ka pang nakilalang AFAM ay ipagpatuloy mo lang.
Huwag kang magpa-stress sa buhay, no? At magpa-apekto sa pagkawala ng iyong AFAM. Kasi kailangan ka ng mga anak mo, tatlo pa naman yan. Kaya bawal kang sumuko or manghina sa buhay kasi alalahanin mo ang mga anak mo. Ikaw ang lakas nila, kaya dapat sila din ang iyong panghugutan ng kalakasan. Kumayod ka lang, sender, at kalimutan mo muna si AFAM. Keep yourself busy. Kaysa naman nakatunganga ka lang at naghihintay kung kailan ka babalikan.